Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagbabala ang isang agricultural group na maaaring tumaas ang presyo ng well-milled rice hanggang ₱50 kada kilo sa unang linggo ng Nobyembre kapag hindi muling ibinalik ng gobyerno ang ₱45 cap nito. Ayon kay Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, may mga traders na bumibili ng ₱28 hanggang ₱29 na palay at maaaring magresulta ito sa ₱50 per kilo sa merkado. Ayon sa SINAG, magkakaroon ng dahilan ang mga traders na taasan ang presyo dahil sa pagmamahal ng farm gate cost ng palay. Paliwanag ni Department of Agriculture o DA Undersecretary Mercy Sombilla, nagsasagawa pa ang gobyerno ng pag-aaral sa posibleng muling implementasyon ng naturang price cap pati na rin ang pagsusuri sa iba pang hakbang sa paglutas ng suliranin sa bigas. Pagdidiin pa ng SINAG na mapapanatili ang ₱25 per kilogram na farm gate price sa pag-impose ng ₱45 na price cap kung saan profitable pa rin ito sa mga magsasaka. Ayon sa pinakabagong datos ng DA, umaabot mula ₱45 hanggang ₱48 ang presyo ng well-milled rice sa Metro Manila. Inihayag ni Senator Francis Tolentino ngayong Biyernes, October 20 na ipinapakita ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas ang pangangailangan ng isang dekalidad na Reserves Officer Training Corps o ROTC program sa bansa. Sa gitna ng breakfast kickoff ng Miss ROTC Games Philippines 2023, idiniin ni Tolentino na mas maaaring mapadali ang pagpasa ng mandatory ROTC bill sa kabila ng gulo sa Israel. Sa ulat ng Israel government, 360,000 Israeli reservists ang rumisponde sa pagputok ng giyera laban sa Hamas. Ayon kay Tolentino, indikasyon ito ng importansya ng mga reservists sa seguridad ng isang bansa. Simula ngayong araw, October 20 hanggang November 6, ang bisa ng special permits na ibinigay ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa mga pampublikong bus. Ang permit na ito ay para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections o BSKE sa October 30. Gayon din ang paggunita sa All Saints Day sa November 1 at All Souls Day sa November 2. Sa pamamagitan ng pinalawig na bisa ng special permit, mas matutugunan ang kakulangan sa mga pampublikong sasakyan ng mga nabanggit na araw kung kailan tiyak na dadagsa ang mga pasahero. Samantala, itinaas na sa ₱280,000 mula sa dating ₱160,000 ang equity subsidy para sa mga mag-a-avail nito sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program o PUVMP. Ito ang sinasabi ng Department of Transportation at LTFRB. Alinsunod sa Department Order No. 2023-18 at LTFRB Memorandum Circular No. 2023-45, maaaring humiram hanggang sa ₱280,000 na subsidiya ang sinumang interesado na lumahok sa PUVMP upang makabili ng modern unit na Class 2, 3 o 4, habang 210,000 naman ang alok na subsidiya para sa modern unit na Class 1.
Ang karagdagang tulong na ito para makabili ng bagong unit ay bilang pakikiisa sa hangarin pamahalaan na maging modernisado, mas komportable at mas ligtas ang mga pampublikong transportasyon sa buong bansa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.